Saan ka bumili?
Baclaran. Bakalan. Baklaan.
Naglakad ka lang?
Oo. Kasama ko si Jess at saka si Mama.
Tatlo pala kayo si Makmak. Jess, sumama ka ba?
Oo. Sakit nga sa paa ko eh.
Oy, Kevin, halika nga rito. <laughs>
Shy type yung tropa natin.
Oy, Kevin, halika rito.
Siguro may bakukang.
Ayaw. Ayaw sumama. Sira ulo yata yun. Butchik.
Oh.
Ang ganda ng mga daliri mo ngayon ah.
Bagong linis eh.
Close up mo, close up.
Tingin nga. Wow.
Wow.
Sikat ka na niyan.
Bakit? Ikaw na.
Ikaw na ang the best na paa ngayon. Wala nang magawa, no? Kaya si Kevin.
Wala na eh.
Sabay-sabay tayo.
Tara, tara, sama kami dyan, sama kami ni Chis, ah.
Tara, puntahan natin.
Kevin!
Kevin! Kevin!
Puntahan natin si Kevin.
Tara, punta natin si Kevin.
Wala si Kiwi.
Ito si Kevin eh.
Ito si Kevin.
Nakatambay yata si Kevin eh.
Kevin!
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 Ayun si Kevin! Ayun si Kevin!
Nagtatago sa poste.
Hoy, Kevin!
Oy, Kevin, sama ka sa amin!
Ayoko.
Nahihiya ka ba? Ba't nahihiya ka? Anong ginagawa mo dyan? Nagsasabi.
Uy, tumakbo, tumakbo!
Naku, habulin natin, habulin natin.
Wala na ako yung si Kevin.
Tinukuhan tayo ni Kevin.
Bad trip.
Ano kaya problema nun? Sabi niya kanina may ano siya eh, katampuhan.
Sino ba yun?
Ewan ko, siguro yung shota niya. May chicks kaya dito?
In love na naman kasi siya eh.
Ay, oo, in love yun. In love talaga yun. Imo kaya yun si Kevin.
Kaya may chicks dito?
Wala tayong makikita ng chicks dito.
Kaya tayo makita.
Kaya nga, wala pang uwian. Walang pasok ngayon.
Nakakaboring na.
Sayang.
Mm-hmm.
Oo nga eh.
Walang babae.
Okay. Alam ko na.
Anong gagawin natin?
Ano yun, ano?
Group hug na lang ulit tayo.
Group.
Bye!
Ay, nako. Panibagong araw na naman.
Foot hug na tayo, foot hug, no?
Ano, Bujik?
Foot hug.
Jess, ano, mauna na ako. Papasok ako eh.
Sige, sige.
Walk.
Ay, pasok. Oh, gano'n, John. Pasok ka na.
Kita-kita na lang ulit tayo bukas.
Chick, John.
Sige.
Pasok ka na.
Sige, bago tayo mag-uwi, sayaw muna tayo ng Teach Me How To.
Bukas na lang ulit. Teach me how dog.
1, 2, 3. Teach me how to doggy, teach me how to doggy.
Teach me how to dog. Teach me how to dog.
Saya! Bye-bye!
Yeah, John.